Hi guys! Nako, nako, nako naman! Sipag ko, no? Kasi kahit gabi, hindi totoo yung masipag ako. Gabi ko talaga ginagawa to kasi pag umaga ko or hapon ko gawin to at nakikita ng mga manok, mabubulabog sila. So, para hindi sila ma-stress, ako na nag-adjust. Gabi ko na to inayos. Ang mangyayari ngayon, di ba tapos na si Buttercup? So, ngayon, ipapahinga ko siya dito sa scratch, kaya inaayos ko dito. Tapos naman, meron kasi akong project which is pag-hardening kay Sky. Pero bago ko magawa yun, kailangan ko na munang ilipat si Buttercup. Pagkatapos naman, ayusin ko yung kanyang tahanan na may pugad para ipasok ko naman doon si Sky at saka yung kanyang partner. So, I have to make walis and I have to make clean this one. And ito ang kanyang partner. Yan siya. Guys, linisin ko na to, ayusin ko na to, tapos subaybayan nyo kung ano pang gagawin ko ngayong gabi. Dito naman tayo sa lugar ni Buttercup. Hindi naman talaga siya paragwala. Paragwala. Hindi siya nagwawala, pero dahan-dahan pa rin. Since gabi, wala siya nakikita masyado. Tanggalin ko lang yung mga dahon. Tapos, lalagyan ko yan ng lupa doon sa kinalkal niya. Basta tahimik ka lang, hindi naman siya magwawala. Yung ibang manok lang talaga mapagwala sila. Lalo na pag may nakikita. So, oo, saglit lang to, Buttercup. Hindi kita aanuhin. Oh, yan na siya. Nagre-react na siya. So, I have to move fast. Init. Kailangan ko lang itong pantayin yung kanyang lugar kasi masyado nang nakulkul na yung lupa. Alikabok. Nabasa na yan, yung pinakataas niya, nabasa na, kaso maalikabok pa rin talaga.
Ngayon naman babasain ko. So, papaka-soak ko doon, papakabasa ko doon kasi para kumapit yung bagong lagay na lupa. Pasensya na kayo, may kasama kami ano, tuta. Ayan o si Amboy. Chismoso siya. Kiss me, Amboy. Kiss me. Tapos lalagyan ko lang sila ng ano, bagong dayami. Kasi syempre nagamit na yun ni Buttercup. Grabe yung katuyuan, no? Tingnan nyo. Yung lupa hindi tumatanggap ng tubig, oh. Tingnan nyo, ah. Ayun, oh. Niluluwa niya. Grabe, isang timba, oh. Well, guys, yun ang dala kong tubig. Papahupain ko lang yung basa dyan. Saglit lang yan kasi sobrang mainit. Malinsangan pa. Tapos, kukunin ko na sila Sky at saka syempre, si Malagandang. Yan guys, kukunin ko na si Buttercup. Pero, kailangan kong patayin yung ilaw <laughs> para hindi siya magwala. So, wait lang. Ay, yun naman pala. Hindi naman pala siya magwawala talagang tunay. Ito na si Buttercup. Ang aking white kelso, magre-rest muna siya kasi sobra siyang na-stress sa kanyang pagbubuntis. Wow, pagbubuntis. Tingnan niyo ha. Yung kanyang ano, yung kanyang balahibo. Naging ganyan na yung kanyang likod. So, it's time para magpahinga siya. Papasok na dito si Sky. Tingnan nyo guys kung bakit siya kailangan siyang ipagpahinga. Ha? Naubos na yung kanyang balahibo kakasampa ng lalaki, kakasampa ni Otlum. So, kayo din guys, tingnan-tingnan din nyo yung inahin nyo kung kumusta siya para hindi siya mag-over fatigue. Lipat ko na muna siya. Guys, nilinis ko na yung kanyang pugad. Tapos, paabot ng dayami. Ito na yung dayami. Woo! It's dayami, is marami. Whoops. Ayan na yung dayami. So, ganyan lang yung pagkaka-arrange ko. Tapos, bahala na si Malagandang kung anong gusto niyang gawin sa pagkaka-arrange ng kanyang mga dayami. Importante, nalagyan ko na ng dayami. Ito na siya. Ito na yung dayami na nilagay ko. Ito yung are or dayami. Yan. Nilagay ko para caution na rin sa kanyang pag-itlog para hindi siya mabasagan ng itlog. Bahala na siya paano niya i-arrange. Basta yan na yan. Bumaba pa mo siya.
Okay. Sorry. Ito si Malagandang. Wait lang, wait lang. Hindi kita dito ilalagay. Malalaglag ka. Yan si Malagandang. Ayun yung kanyang pugad. Maganda na yung sahig. Okay na. Isa na lang ang kulang. At si Sky yun. Siyempre, bago kukunin si Sky, ayusin ko na muna itong magiging tahanan ni Buttercup. Yeah. Okay. Okay. Good. So guys, bukas, abangan nyo, pagka umaga, abangan nyo si Sky na ilalagay ko na kasama si Malagandang. Hanggang bukas! Ito na yung umaga na kung saan ready ko na kunin si Sky. Ayun siya. Magpapaalam na siya sa kanyang mga brothers dito. Ito ay aking mga manok. Ayun, hanggang doon. Hanggang doon sa may likod. Which is nandun naman si Baby Hawk, si Hawk. So, kukunin ko na si Sky. Tapos ilalagay ko na siya doon sa kabila kasi hardening na siya. So, let's go! Guys, eto na si Sky. Kinuha ko na sa kanyang tulusan. It's time para masubukan siya sa kanyang first time na pag-meet ng babae sa kanyang hardening stage. So, puntahan na natin doon sa pen para makilala niya na kung sino yon. Wala pa man, nagmamayabang na siya. So, dito sa lugar na to, makikita niya yung iba't ibang girl. So, magsasawa siya dito. Pero ito ang kanyang magiging partner, si Malagandang. Seasoned mother na siya. So, kumbaga, mayroon na siyang experience para sa mga nag-hardening. So, hindi siya maninibago once na magkaroon siya ng kapartner na stag pa lang. So, ilalagay ko na siya, Sky. Yan, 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 yan. Guys, bagong hilamos si Sky. Kasi pagkalagay namin dun sa kanya, biglang naging agresibo sa babae. Ang taas ng kanyang testosterone, kaya in-spar muna namin sa kanya saglit. Kung gusto niyo makita yung spar nila ni Otlum, makikita niyo sa Bilibili account ni Barangay Doma. So, ilalagay ko na ulit. Please, maging gentle ka naman, okay?
Wala pa. Ayan na, ayan na sa baba, ayan na sa baba. Oh, ayan na sa baba. Oh, ayan na sa baba yung kanyang ano, lady. Maging gentleman ka naman, Sky. Mas matanda yan sa'yo. Ayan guys, so tingnan nyo. Si Sky, pagkatapos ni Maspar, hindi na siya gaanong agresibo kay Malagandang. Settle down na siya, kumbaga nagkalmado na siya. So guys, yun ang akong bagong pair, yung aking taga-hardening kay Sky. Ayun si Malagandang. Siyempre, kilala nyo naman guys si Sky, di ba? So ito ang kanilang magiging lugar para masubukan at saka maranasan naman ni Sky ang pag-hardening niya. So guys, ako si Aling Mimay at yun ang akong bagong pair. Bye-bye!